Hi guys! So, saan ba nagagalit yung mga magulang niyo? Saan sila galit na galit? Si Papa kasi, sa lahat. <laughs> Pero meron siyang isang bagay na galit na galit siya. Ayan yung kapag pinagbibintangan siya. Kapag hindi naman niya talaga ginawa, pero ibibintang mo sa kanya na siya yung gumawa nun. Galit na galit yan. <laughs> Kaya ngayon guys, samahan niyo ako dahil guguluhin natin si Papa. Ibibintang natin sa kanya yung mga kung ano-anong bagay dito sa bahay. Tingnan natin kung talagang umusok yung ilong niya. <laughs> Let's go! Papa, yung sinampay na yan, ba't nandiyan na naman yan?
Kanino ba yan?
Ano ba yan? Iniiwan nyo nang iniiwan dyan yung sinampay eh.
Ito?
Oo.
Eh, ewan ko kung kanina yan. Tangina mo. Putang ina, hindi ko naman sutan. Tangina ka.
Ba na ang hilig-hilig nyo mag-iwan ng mga ano dyan?
Gago! Sa akin ba yan? Mang ina nyo. Kayo may suot, tapos ako pa pagbibintang kayo nilagay dyan. Tangina kayo.
Naiipon na naman na naiipon dyan yan.
O di kayo may kagagawa niyan. Hindi ko naman sabihin mo sa akin yan. Putang ina ka lahat kayo, puro bintang.
Papa! <clears throat> Saglit nga!
Putang ina naman, tawag na tawag, may ginagawa dito eh.
Saglit lang!
Ano yun?
Kanino na naman pinagkainan to?
Eh, tanga sa akin yan, tanga!
Kayo kumain dyan, no? Iniwan-iwan nyo dyan.
Tangina mo, nakalagay yan doon!
Bakit nandiyan dyan? Siguro kayo naglagay niyan dyan.
Putang ina lahat, may puro bintang sa akin, tangina nyo!
Kayo naglagay niyan dyan.
Putang ina lahat, may puro bintang sa akin, tangina nyo! Nilagay ko yan dun, oh!
Kanino pala yan? Saan mo nilagay?
Putang ina mo nga. Ayan, oh!
Diyan, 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 diyan ko nakita. Diyan ko nakita.
Ulol, doon ko nilagay! Puta, ikaw naglagay ko yan, tangina.
Anong lalagay ko? Ba't nilalagay ko dyan kayo?
Ba't kakainin yan?
Pinagkakainan nyo, nilalagay nyo dyan.
Putang ina mo, pagkain ng aso yan, ayos ka. Tado. Tangina nyo lahat, puro bintang sa akin, ha?
Pa yung mga damit nyo naman sa CR, huwag nyo namang inaano.
Ano naman damit na naman yun?
Ang nakakalat yung mga damit nyo, huwag nyo naman kinakalat ng kinakalat eh.
Ang ina, hindi man ako naglalagay ng damit sa CR.
Kanino pala yun?
Putang ina, ewan ko sino.
Kayo lang yung nag-ano dun kanina, nag-CR dun eh.
Tantado.
Kayo yung nag-CR dun, dyan po ano yun, kunin nyo nga damit doon.
Putang ina to lahat. Putang ina. Lahat, putos ako, puro ako.
Eh kanino pala yung mga damit dyan? Sa inyo lang naman yung mga damit na ano.
O saan dito?
Ayan, mga damit nyo yan, mga makarasabit dyan eh.
O gago, hindi ko damit yan.
Damit mo yan eh.
Putang ina, wala akong damit na ganyan.
Ba yan, ang hilig-hilig nyo magkalat ng mga damit dyan?
Ano, nag-aano pa ako nito? Putang ina mo? Gago!
Kayo nag-aano ng mga damit dyan eh.
Hindi ko damit yan! Lahat puro bintang sa akin, putang ina ka! Damit yan! Lahat puro bintang sa akin, putang ina ka!
Papa, ikaw na naman ba naglagay nitong pitchel?
Na.
Ikaw na naman naglagay nitong pitchel, no? Hindi na naman pinasok sa ano to.
Putang ina mo, puro ako na lang. Tang ina mo, ha, kanina ka pa, hayop ka. Tang ina, lahat ng mga putang ng, ano, puro ako na gumagawa. Eh, ewan ko kung kanina yan, tang ina mo.
Oo.
Putang ina, hindi ko naman sutan. Tang ina ka.
Galit na galit.
Tapos na ako sa'yo, putang ina ka.
Sino ba yung mga gumagawa nun?
Sino ba nagmagawa ng putang ina yan? May ginagawa ba ako putang?
Oh, sino? <laughs>
Halos lahat ng ina nyo.
Na ano? Ano? Sino ba?
Bakit kami depresa? Papa, papa! Putang ina ka! Wala na ba kayo ginawa?
<laughs> Kaya sino? Hindi ba ikaw naglabas nito?
Hindi! Wala na ba ako niyan?
Sino? O sino?
Ewan ko sa inyo. Kaya hindi naman ako uminom yan. May sarili ako inumin. Bawal, ano, papa, papa, hindi ba kayo nagkakamali sa ginagawa niyo, putang ina nyo? Ito!
Galit na naman.
Ayan ang lalagyan ko.
Galit na naman.
Ang ina nyo, hayop kayo.